So ayan mga kabarangay, uh, sa wakas, ang pinapangarap natin mapuntahan ang Pares ni, Diwa, ni Diwata ay natikman, matitikman na po natin ang kanyang Chicken Joy na talaga naman kanyang pinagmamalaki.
Magkano yung laban?
Talagang totoo at malaki talaga mga kabarangay, kita naman. At higit sa lahat ang kanyang pares, so hindi sa pag uh, hindi sa pagbubuhat ng uh, sa totoo lang eh, ang pares ni Diwata ay napakasimple ng kanyang lasa. At yun naman ang gustong-gusto talaga ng tao. Pag simple ang lasa ng isang pares, para sa akin ay napakasarap. Yung wala masyadong aroma, wala masyadong bango. Pero pag kinain mo, hindi siya nakakasawa. Siguro yun ang binalik-balikan ng mga tao dahil nga sa napakasimple pero masarap na lasa ng kanyang pares.
Hello guys, dito tayo sa
Overload mga kabarangay. Hindi po sa uh, inaano ko si Diwata, binubuhat ko, pero talaga namang totoo po. Totoo po, walang halong uh, kasinungalingan dahil una-una, kusinero po tayo. At syempre pag tayo mga kusinero, ang gusto natin na panglasa ay yung simple na simple lang. Uh, simple pero napakasarap ng kanyang lasa na siguro ito rin yung nagugustuhan ng mga tao. Kaya uh, lagi siyang binalik-balikan dahil siyempre ang kanyang pares ay hindi talaga nakakasawa. Uh, hindi nakakasawa mga kabarangay. Hindi kagaya ng ibang pares na talagang pag natikman mo super sarap pero andun sa huli yung uh, magsasawa ka na pagka ikaw ay uh, kumakain na at ikaw pag nabusog na. Dito parang hindi siya nakakasawa mga kabarangay yung, yung kanyang pares. Talagang uh, maano mo na kahit na naubos mo na ang kanyang pares ay talagang wala kang mararamdaman na guilty o pagsasawa, o tawag rito, o parang nagsasawa ka, walang ganon. Sa katunayan nga ito, naubos ko yung pares ko ay talagang uh, gusto ko pa ulit umorder. Siyempre pinapa uh, ano ko lang yung kinain ko. Siyempre maya maya dahil maghapon kami rito, hanggang gabi kami rito nung anak ko, siguro uh, maya-maya pipila tayo ulit para matikman ulit ang kanyang pares.
Hello guys, punta tayo sa pila. Grabe ang tao. Ito kay Diwata. Pipila tayo.
Siyempre dito na tayo kumain ng tanghalian at siyempre hapunan para makatipid dahil siyempre one hundred overload na with soft drinks na talaga namang uh, totoo. Hindi ko naman sabihin masarap na masarap pero ito ay uh, napakasiguradong busog na busog ka at napakasimple ng lasa na talaga naman patok sa ating mga Pilipino, yung hindi mahilig sa mga sobrang maaroma.
Pumila ka na nak dito nak.
Ayan, napakasimple ng kanyang pares pero masarap. Ayan mga idol, at maraming maraming salamat. Ayan, at ito nga pala ang kaganapan ng ating uh, parisan dito kay Diwata. So ito yung video na to. Uh, ito pinapakita ko lang sa inyo kung saan at paano sila umorder at kung gaano karaming tao.
Pila ka na. Ayan mga kabarangay, oh, pumila na po ang ating editor.
Ayan mga idol. Okay, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat muli sa ating mga followers ng Kusinero ng Barangay.
Ayan.
Ayan, mag-ingat po tayo palagi saan man tayo naroon.
Ayan mga idol, daming
O ayan, panoorin na lang po at tapusin niyo yung video. Marami po tayo makikita rito na kaganapan.
Sa pares ni Ma'am Diwata. Mga idol, wala po talagang tigil ang tao at totoo talaga na uh, pila, pila-pila, walang tigil yung tao. At yung tubig nila, unlimited yung tubig nila na yung uh, tubig, ay yung yelo na ginagamit nila ay purified na yelo. Yung tube, so hindi basta-basta yelo lang na nilalagay nila dun sa kanilang tubigan. Uh, talagang purified yung yelo nila, kaya walang problema rito pagdating sa tubig, talagang masarap at siyempre malinis naman. Uh, ayan mga kabarangay. Ayan mga kabarangay, oh. Napakaraming tao. Ano nak, may signal na yan, nak? Ha?
Ano ba, ano niya? Pares lang.
Ha?
Pares.
Ano yun? I-like mo lang dyan.
Ate, meron pa yung plastic.
Dito po yung pinaka cashier nila. Dito po tayo magbabayad.
Bigyan mo ng twenty. Bigyan mo fifty.
Ay, pangkamay na talaga.
Ayan po. Magka
Sabi mo pangkamay.
Saan to, sir?
Kuha na. Yung naman ko. Dalawa.
Hawakan mo na, ikaw na maghawak na. Maghawak na. Yung ano, yung chicken ano, saan?
Yun yung chicken.
Saan makukuha to?
May chicken ba kayo? May chicken kayo?
Oo, oh, meron.
Kuha ka doon. Kuha na. Kuha ka. May pares ka? Kasama mo yan?
Overload po. Kuha po ba ako?
Ano, hindi na, meron na, meron na.
Kuha na mo ito.
Bigyan mo ito na. Bigyan, bigyan mo ako.
Mga pila na.
Ayan. Bigyan tayo sabaw.
Kasama mo ko.
Bigyan mo na, bigyan mo na.
Kok. Huwag masyadong ilapit na.
Hindi po yung malapit.
Ay, sorry ko. Dito ka na. Dito, dito sa mukha. Huwag masyadong ilapit na. Malutong, mga idol. Ayan mga kabarangay, kita nyo naman, napakalaki ng kanilang Chicken Joy. Oh. Sulit. Ayan oh. Ang laki. Ah, masarap. No. Overload.
Ha?
Ayan, tingnan natin mga kabarangay, talaga namang sulit ang kanyang uh, Pares Overload.
Pakisuyo nga, kuya.
Ayan, shout out sa ating mga kabarangay.
Isa lang.
Thank you.
Mayroon pa ba?
Picture.
Birthday ko po ngayon. Dito ako magsi-celebrate.
Yo. Ay, happy birthday, ate.
Ayan, idol, idol.
Thank you. Birthday.
Idol Diwata.
Si Tanggol.
Uy, kabayan, taga Calbayog.
Sir, pa-picture sir ha.
Saya pa picture.
Uy, ayoko.
Yung gitna, picture mo yung gitna.
Salamat!
Ayan.